Pagputok ng alas siyete ng umaga, sabay-sabay na mataimtim na nagdasal ang Muslim community sa Melvin Jones Grandstand sa Baguio City. Ngayong araw kasi magtatapos ang higit isang buwang pag-aayuno nila sa pagtatapos ng Ramadan. Ang ibang mga dumalo gaya ni Mariam, bumiyahe pa ng madaling araw makaabot lang sa pagdarasal.
Um, yun po eh, pagtatapos po ng isang buwan na pag-aayuno namin, yung sakri- ah, yung parang pagkatapos ng pag ah, pag ano namin, yung pag-sacrifice namin na mag-fasting, ito yung ah, bunga niya, yung magkakasiyahan kami, gano'n. At saka magkita-kita kami ng mga brother and sister namin, mga pamilya namin.
Ngayong tapos na ang Ramadan, dasal at hiling nila kay Allah ang kapayapaan at kasaganahan para sa lahat.
Magkaisa lahat ng Muslim, tas tulungan yung mga kapatid naming mga Muslim sa Palestine. Dahil makita namin silang ligtas at masaya din tulad ng masaya na nagsiselebrate ng Eid'l Fitr tulad namin is masaya na din kami.
Ang Eid'l Fitr ang nagtatakda sa pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadan. Ito ay katumbas ng Pasko para sa mga Kristiyano. Matapos ang isang buwan na pag-iwas sa pag-inom at pag-aayuno, ang mga kapatid nating Muslim ay nagsasaya dahil napagtagumpayan nila ang isang buwan ng pag-aayuno. Nagpaabot rin ng mensahe ang alkalde ng lungsod para sa mga Muslim community bago ang pagsisimula ng dasal.
Eid al-Fitr ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng ating mga paniniwala sa relihiyon, tayo ay lahat ay miyembro ng pamilyang pantao na nag-uugnay sa atin, sa ating mga pangarap para sa kapayapaan, katarungan at kasaganaan.
Pagkatapos ng dasal ay nagtungo ang iba sa mga parke para sa salo-salo. Maliban sa pagdiriwang, panahon din ng Eid'l Fitr para sa pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.